Hi mga besi, please follow and share Anna Vlog, and may YouTube channel din po ako. You can search my name is Ann Dalimbang at lalabas po dun ang Anna Vlog. So please follow. Thank you. Good morning, good morning, good morning guys. Heto naman tayo sa maagang gising, magsasaing, magpiprito ng baon nila. And of course, syempre, hindi mawawala ang ating tortang noodles para sa aming bunsong si Amir at of course si Moy also. Favorite nila yan para sa kanilang almusal. And heto nga't maliwanag na sa labas pero wala pa akong naluluto. And piplex ko lang ang aming aming pader, kulay ng aming bahay. Ang ganda kasing tingnan, masyadong malinis sa aking paningin. And of course, heto pa lang aming alagang si Horaim. At hayan, nasipa ka tuloy kasi malalaglag ka na. And of course guys, nakapagsaing na rin ako. At ayan, naligo na rin yung mga barako kong tigasin. So, at you can see guys, ayan, nagliligpit na sila. Naligo rin si Moy at si Amer. Sinisilip nga pala sila para makita ko anong ginagawa nila. At ayun nga, nagbibase. So, dito naman tayo sa aming alagang si Orange at saka si Horain. Sila yung mga favorite kong pet. And ayun, nagprito na rin ako ng manok para sa favorite nila at torta.
A few moments later.
So, patuloy tayo sa pagluluto guys kasi meron pa akong dalawang anak na high school nag-aaral din. So, ayan, ito yung mga favorite nilang almusal and baon. Hindi mawawala yung tortang noodles.
A few moments later.
So, ayun, cooking done, prito um, torta, ayan. Uh, ready na rin ang kanilang kanilang baon, ang kanilang almusal ready na yan. Sila na lang ang kulang. Tingnan nyo naman guys, prepare na prepare ko ang mga alaga ko. So, yun lang.
One hour later.
And one hour later, hayan na sila. Sige mga anak, mag-aral mabuti, umagang umuwi, huwag nang maggala. And thank you for watching. Ingat lagi mga lalabs. I love you.